Ah, ito galing sa akin to mismo.
Opo. Ah. Ay.
Ito, ano po. Ah, sa inyo na yan, sana makatulong.
Ay, salamat po.
Tapos, ito galing sa kaibigan ko kay Father Ariel.
Ay, thank you po.
Apo. Good morning mga idol, may napusuan na tayo ngayong araw. Nakikita natin si Nanay, tulak-tulak yung kanyang karitela, no? Puro paahon pa naman dito sa dinaanan ko, lusong paahon. Uh, check natin kung ma-approach natin siyang makipagkwentuhan sa atin. Tara guys, uh, rides na tayo. Ate, good morning. Ako pala si Bikeyahero T V. Oh, ah, uh, napusuan kita kanina pag daan ko dun sa pababa, nakasalubong kita pa. Sabi ko mukhang mabigat yung dala ni ate. Anong tinda niyo? Ah, tinda ba yan o ano te?
Kalakal po. Nangangalakal po ako.
Ah, nangangalakal kayo te.
Opo.
Anong, ano yung mga plastic?
Opo.
Pagkano naman kilo niya pag nabenta mo?
Ano lang po ang kilo ng plastic na ganito? Otso lang.
Ocho.
Tapos ito pong mga plastic bottle, limang piso po.
Limang piso yung plastic ng mineral.
Opo.
Isang beses ka lang sa isang araw naghahatid te ng ano,
So ano na, iniipon-ipon ko lang po eh. Nasa totoo po, naghuhugas din po ako ng bote.
ng bote.
Opo.
Di ba pero parang medyo mahal yung piso isa, naririnig ko.
Opo, yung bote.
Doon, oo, doon kasi doon sa amin may naggaganon eh, inuhugasan nila eh.
Piso po. Opo. <laughs> Opo.
Tapos nire-refillan ng mantika, tama?
So pag malinis na po, bali two fifty na po ang kuha sa amin.
two fifty na pag peraso.
Puro piraso. Opo.
Mm, ang dami din, no? Eh, nakakapagkano ka naman sa isang araw, te?
Hindi naman po araw-araw kasi ito lang po i... Wala naman totally akong kariton at saka timbangan. Kung may kariton po ako na pangkalakal, nangangalakal po talaga ako.
Nangangala. O kapag nakahiram kayo.
So, sang opo.
Mm.
So ngayon, eto pulot-pulot lang po.
Ah, pulot-pulot na. Ang dami, ah.
Opo, iniipon-ipon ko lang po. Tsaka yung iba pong kakilala ko, binibigay na lang.
Eh, kung sabi mo hindi ka araw-araw nangangalakal, paano yung ibang
Kasi kulang din sa budget eh, wala din rin. Kasi pag nangalakal ka po, mamimili ka syempre, kailangan may puhunan ka.
may puhunan ka?
Opo.
Nasa pagkano naman yung puhunan nun kung halimbawa mangangalakal ka?
So, depende. Kung ang five hundred, okay na po yun.
Ah, okay na yung five hundred.
Opo, opo.
Mm.
Hindi naman kalakihan. Pero kung may mabibili ka pong kalakal na medyo mga ano, washing machine, mamumuhunan ka rin po ng medyo mataas.
Oo, yo. May nakikita nga akong ganun eh.
Mga aircon, ganun po, rep.
Mm.
May nakikita.
Pero sa katulad ko po, yung rep, hindi ko na rin kaya kasi wala rin po akong asawa eh.
Ah, wala kayong asawa.
Byuda na po ako.
Pero may mga anak kayo.
May anak akong limang lalaki, so ang dalawa po nakakulong.
Ah, oy, sad to say naman, no?
Opo.
Ah, hindi ko natatanungin bakit nagkaganon.
Opo, tapos, opo.
Pero yung tatlo mong natitirang anak, nag-aaral.
Yung kasama ko po, wala po. Yung dala, yung pangalawa, may asawa na po sa Maharlika nakatira. So yung pang tatlo, may asawa na rin. So hindi na rin nagpapakita sa akin.
Hindi na rin. Ah, hindi na rin. Mm.
Hindi niya ako naalala.
Bali, isa na lang ang natitira sa'yo.
Opo, kaming dalawa na lang sa bahay.
Kayong dalawa. Pero wala pa siyang asawa so far.
Wala pa po, seventeen pa lang po eh, yung bunso.
Oh. Ah, sana wag mo na siya mag-asawa. Pero nag-aaral na eh.
Hindi po eh, wala po nakapagtapos. Yung nagtatrabaho po sa tubigan lang yung bunso ko, yun po ang tumutulong-tulong sa akin, kaming dalawa.
Eh, bak, eh, eh, libre naman ang Taguig, di ba? Ng eskwela. Ba't hindi siya pumasok?
O, opo, lib- libre nga po pero sa pagkain po.
Sayang naman.
Ang bata kapag kulang din po sa ano, tinatamad.
Yun. Hindi, siyempre, ah,
So, naisip na, nakapag-aral naman siya ng first year. So sabi niya, mama, hindi po, high school lang.
first year college, first year high school, oo, sayang.
Sabi niya, mama, mag-ano na lang ako ma para makatulong ako sa iyo.
Mm. Pero mas maganda kung magtapos siya, mas malaki matutulong niya sana.
Trabaho kahit yun.
Oo.
Ito nga pong year na to, nag-ano siya ng A L S.
Oo, al
Eh so hindi niya tinuloy kasi hindi niya ano, hindi niya kaya. Gawa na nagtatrabaho siya, isang araw lang ang pahinga.
nagtatrabaho siya. Mm. Pero te, may tanong ako sa'yo, ah, paano yan kung wala kang kalakal, di wala kayong kakainin sa kasakali, halimbawa, or ano, may iba kang hanap buhay?
So, opo, ah, so ano naman po, ako po'y kasi nagwawalis din po.
Ah, nagwawalis kayo sa umaga.
Opo, opo, sa umaga po.
Mm, mm. Ah.
Yun lang po ang inaasahan ko sa pag-upa namin ng bahay.
Ah, umuupa pa rin kayo.
Po, gaupa po kami.
Mm. Oo.
Nangungupahan, kaya kailangan magkaroon ng sideline. <laughs>
Sideline, oo. Eh, pagka, halimbawa, yan, nadala mo yan sa junk shop, nasa pagkano naman yan, te?
Yun pong hindi ko alam kasi kinikilo pa rin po yan eh.
Uh, hindi, estimate mo nasa pagkano yan.
Siguro nasa one plus.
Ah, one thousand plus din.
Ay, hindi po, one hundred plus.
one hundred plus?
Opo.
Sa bigat nung nakita kita kanina, parang bigat na bigat ka.
Ma- mabigat po kasi talaga ito. Siyempre, sa, sa laki ko naman po eh. Parang, um, mabigat po kasi.
Ah. Pero naka, nakakain ka na, te, nakaalmusal ka na.
Nag-ano naman po ako, nagkape na po ako sa umaga.
Ah, nagkape na kayo, pero hindi pa kayo kumakain.
Oh. Hmm, opo.
Ah. Oh, pero wala pa kayong apo dito sa kasama niyong...
May, ah, dito po sa kasama ko bunso?
Oh, ah, wala pa.
Wala pa po, seventeen.
Pero sa ibang mga anak mo.
Meron po.
Mm.
Sa pangalawa lang, may tatlo na akong apo din.
Mm.
Pero pag medyo kapos ako, natutulungan din naman ako niya.
Ah, natutulungan ka. Ayun, mag, ma,
Binibigyan din ako kahit hindi sapat.
mm, hindi, at least kahit papaano nagbibigay, no? Ah, yan, humingi ako ng pasensya kung ba't kita in-interview. Actually, na naghanap lang ang mga pusuan araw-araw, no?
Okay lang po. Oh, sige po. <laughs>
Pero siyempre hindi naman kita papaalisin ng ano ng Hindi ganun lang.
Lang po.
Ah, saglit.
Dandahan lang po naman kasi ako kasi.
Ah, may bibigay ko sa ito eh. Ah, ito galing sa akin to mismo.
Opo. Opo. Ay.
Yan, te. Ano po. Ah, sa inyo na yan, sana makatulong.
Ay, salamat po.
Tapos, ito galing sa kaibigan ko kay Father Ariel.
Ay, thank you po.
Opo, galing sa simbahan mismo yan.
Ah.
Ah, sana makatulong yung mga envelope na yan para makadagdag sa'yo ng puhunan pang ano ngayong araw. Pambiling pagkain. Ah, yun lang te. Ah.
Okey.
Nagpapasalamat ako sa konti mong oras ha.
Opo.
Yun. Ah, Nay, maraming salamat po ah.
Thank you po, maraming salamat po.
Ah, maraming salamat po. <laughs>
Salamat po sa ay sa nag-ano po, thank you po.
Ah, ah. Salamat te ha.
Okey po.